Yan po pala yung sasakyan po nilang bangka. So, ingat kayo doon ha. Pray lagi kayo. Amoy, gusto sumama. <laughs> Sasama daw, sasama oh. <laughs> Sasama. Hindi. Ito daw ay pandagdag mo sa pagpapacheck up.
Thank you po, Sir Marshall. Salamat po. Malaking tulong sa akin yung dalawang libo.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Time check po, ngayon ay alas tres ng madaling araw. Maaga po kami nagsigising dahil ihahatid po namin si Milot, si Bal, si Idro at si Kim sa Real, sa Real po, sa doon po sa sakayan ng bangka papuntang Jomalig Island dahil sila po ay gagala po doon ng mga three days. Ayan, si Teo po ay maiiwan po sa amin ni Bossing. Hindi ko po pinasama dahil yun po ay tawid dagat. Bali yung Jomalig Island po ay dito rin lang po iyon sa Quezon. Tawid dagat nga lang po. Yung kapag pumupunta po kami sa tabing dagat ay yung isla na natatanaw po natin. Doon po ang punta po nila. Ayan guys, bali on the way na po kami. Papunta po sa Real. Kasama rin po namin si Teo.
Ano siya?
Nandito na po kami sa Real Fort. Ayan po, nandito na po kami sa sa Real Fort. Ayan po, ang mga dala po nila. Nini, alin ang dala mo? Hanap muna kayo ng ano ah. Pwedeng mabilhan ng pagkain. Nang kayo may baon.
Hindi niyo po sa atin na S M. Ha?
Kinakausap na po sila ng kanilang magiging tour guide sa Jomalig.
Sabi niyo yung tapos pupunta ng Ano Ipili niyo muna yung iba niyong gamit para makapili kayo ng maayos na pwesto. Yung pwesto niyo, lagyan niyo ng bag. Sa taas, pwedeng mahiga, pero medyo masakit sa likod kasi may para pati yung sa um, terminal fee, which is ten pesos each. Pasabi lang pwesto niyo doon. Kasi baka hanapin niyo. Thank you.
Yung pong mga gamit po nila isasakay na muna po doon sa sasakyan po nilang bangka. At sila po ay kakain muna dahil Bago po, siguro daw po ay mga five or six pa po ang alis. Kaya ngayon po ay maaga pa. Ngayon po ay mag-aalas kwatro pala ang... Ay baka po sila abutin ng gutom dahil nini mga ilang oras daw ang biyahe?
four to five.
four to five po. Ang ngayon naman po ay maganda na ang panahon at uh, ako po'y patinga-tingala o patingin-tingin po sa mga puno ay ano na po, lantap na lantap na po. Sana naman po ay magtuloy-tuloy na ang ganda ng panahon. Sana po ay hindi maalon. At sana po ay safe silang makarating sa Jomalig. Ayan, sasama po tayo paghahatid sa bangka. Si Teo po'y kasama lang namin sa paghahatid sa bangka. Pero yan po'y kasama rin namin ni Bossing pabalik. Andito po pala ang sasakyan nila. Ako po'y taga rito rin sa Quezon pero first time kong makarating dito. Dito po pala marami talagang mga bangkang pampasahero. Alin daw baga inyo sasakyan? King Jade. Yan po pala yung sasakyan po nilang bangka.
Iwan, bibi ko.
Nine, harap ka dito. Pipicturean ko lang kayo. Yung kita yung bangka. Ay.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye.
Pakis ako, pakis. Pakis muna ako. Ingat kayo doon, ha. Pray lagi kayo.
Bye na, bye.
Mm-mm.
Ah, bye Teo.
Nine, pakis muna ako. Akyat na kayo doon nang kayo makahanap ng maganda ninyong pwesto.
Wala.
Kami po muna din. Ay, kami bababa. Pahintayin.
Oo. Teo! <laughs> Iwan si Teo. Sila naman po ay three days lang doon. Nandito rin sila sa linggo. Kami muna po ni Bossing ang mag-aalaga. Ah. Uy, gusto sumama. <laughs> Sasama daw, sasama, oh. <laughs> Sasama. Hindi, bababa pa sila, baby. Bababa pa. Umakyat na po sila doon at para po maibaba na po nila yung mga gamit nila.
Wait lang po. Una pong umakyat ay tatlo.
Saka maghahanap pa po sila ng pwesto po nila.
Tatlo po ang unang umakyat, sunod po ay apat. Kasi yung anim na may bata ay eto pa, wala pa.
Sumasakay na po yung mga pasahero na kasakay po ni na Milot.
Sa kanya po ibinibigay yung ticket kay Kuya. Sinamilot po ay bababa muna. Ah. Iniakyat lang po nila yung kanilang gamit. At sila po bibili muna ng makakain. Baon po sa ano ah, sa bangka. Mga hindi pa po nag-aalmusal. Nagkapilaang po. Ano, kumusta sa loob, Nini? Eh, hindi ka naman nahilo? Hindi naman maalon, han eh. Nasa papa at nag-iiyak. Nagagana ito ah. Nung kayo sumakay sa sasakyan eh, <laughs> nababali-baliktad yung ulo. Tara kayo muna eh, mag-almusal. Maghanap ng... Uh, Saan kayo nakapwesto, Nini? Saan taas? Ah, may baba, may taas pa pala yun. Tinang, Nini, tinanong ko. May C R daw naman pala doon. Bukod ang C R ng lalaki at babae.
Nakita ko na.
Mm. Mamaya, pag alis na nila, saka na tayo umalis.
Parang kakain po muna.
Sige, maghanap na lang kayo din. Hindi, marami. Siguradong hindi may mga magtitinda.
Sobrang da.
Kahit lang mga tubig, biskwit, kayo bumili. Dito po nagpapalistaan ng... Diyan po bumibili ng ticket. Dito po ay marami pong bangka. Busing yun ay biyahe saan?
Tuwa nga.
Parang mas malaki yun, honey. Para pong mas malaki po yung mga bangka dito ah. Kakain daw muna po sila. Yan, marami pala dito pwedeng mabili. Oh, may mga prutas. Bili kayo ng ano ah. Mababaon ninyo sa bangka ah.
Tapos, kumuha po dito sa
Dito po sa kabila ay mas malalaki po ang bangka. Ah. Busing, hawa. Ay, sus, naglakad na. Huwag mo na paglakadin, Busing.
Batang Pier.
Mas malalaki po pala dito ang ano, ah, parang mga barko na ito. Saan kaya biyahe ito? Dito po pala ay pwedeng isakay din ang mga sasakyan. Pati po bus. Pwedeng isakay. Nakita ko po yung isang bus ay isinakay. Sakay mga sasakyan. Gala-gala muna po kami dito. Teo, saan daw yun na biyahe? Hindi mo tinanong? Yan po pala ay maraming sakay na sasakyan. May mga motor, may four by four, may mga four wheels. Kaya po pala ay malaki. Kakain po sila.
Hindi, magkano isang natin?
Nakakaramdam si Teo na siya iwan. Babali-baliktad kanina. <laughs> Mahal ko. Sila naman mahal ko ay madali laang. Three days. Three days lang sila mahal.
Much, much, much later.
Ayan guys, bali kami po ay pabalik na ni Bossing sa bahay. Ayan po si Bossing. Dito pala ang exit, Bossing ah. Sila naman po ay three days po doon. Linggo ay narito na rin po sila. Kami po ay umalis na at si Teo po ay
Malula mag-iyak yan.
nagmamaktol. <laughs> Kaya kami po ang nauna na munang umalis. May naman pala Bossing ang tour guide nila at ano ah. Simula dito pala ang sa pier ay ano na sila, kasama na nila. Kala ko pagdating lang doon ay saka lang sila magkikita, ay dito pa lang po ay ginaguide na po sila kung anong gagawain.
Sila pati ang nagsabi na ay kain muna po kayo at magbaon po kayo ng tubig. Mga
Kala ko na may libre ang pagkain.
mamaya lang ang pagdat pagdating doon, yung tanghalian nila. Yun, kasama na yun sa package. Yung pagkain nila doon, saka sa hapunan. Sa loob ng tatlong araw, yun yata, libre yung kasama sa package yung pagkain nila. Yan, sana po ay safe po silang makarating po doon. Safe na makauwi. Pag-pray po natin sila na sana po may maging maayos po ang bakasyon po nila. At mag-enjoy po sila doon. Si Milot nga pala ay nakapunta na doon. Nakarating na siya doon na isang beses. Pero si Bal, si Idro, saka si Nini, first time po nila doon sa Jomalig Island. Yun po ay dito lang din sa, yung bagay malapit sa Polillo Island dan eh.
Ay, magkakadugsong.
Magkakarugtong po yun. Yung pong kapag kami nasa tabing dagat ay yung natatanaw po nating isla. Ay yun po yun. Doon po ang punta nila. Sa Jomalig ay maganda po doon at para po doong Boracay may white sand. At saka talagang doon po ay maraming nagpupuntang mga turista. Dinadayo na rin po talaga. Parang si Milot noong first time na nagpunta doon ay nilibre laan siya ni Nerly. Dito na po kami sa Abyawin. Thank you, Lord. Ayan po si Teo. Gagala muna po kami para malibang at nang hindi po mag-iyak. <laughs> Naiinip. O, gagala muna kami. Hawak na, hawak. Yehey! Gagala. Noon pong inihatid po namin si na Milot. Ay nung pagbalik po nakatulog si Teo. Gagala-gala ko muna po dito sa may labasan para nalilibang. Oh, daming bunga ang mangga. Ang dami pong bunga.
Kumpulan. <laughs> Ayaw nang natigil. Gusto inaandar. Teo. Gusto mo inaandar ha. Loko ka. Hmm, wala pang mga batang naglalaro. Wala pa. Uuwi muna tayo. At wala pang naglalaro. Ay, ang Tito Mako eh. Yan, nagpapakalong na sa Tita Adjaw. Si Adjaw muna po ang <laughs> Teo!
Bago ko siya bababa.
Ah.
Hmm.
Ah, naglalakad.
Wala akong tsinelas.
Turo ang gusto kung saan.
Lahat.
Si Adjaw muna po ang makakatulong ko pag-aalaga po kay Teo.
Alis ka daw diyan. Alis ka daw diyan. Ah, diyan daw siya. Ah, yan. Hindi kasi gagana siya.
Maigi po at bukas pa po sa kana Adjaw. Ako po'y pupunta doon. Sila po'y maaga yatang paluwas. Nagtutupi ng damit. Tao po. <laughs> Nakikinagtutupi ng mga damit.
<laughs>
Saan yung dalawang bata?
Nandun sa kabila.
Ah, ano oras ang luwas ninyo?
Alisa. Mamaya. Ah, alas tres.
Last tres.
Maga. Maga na naman.
Ah, kaya bagay balikan din han eh.
Hmm.
Alas tres. Abay di kayo dadating ng Maynila. Anong oras na?
Tanghali na.
Mga alas diyes.
Mga three, four, five, six, seven, eight. Mga eight oh nine na ni. Depende kung walang traffic.
Baka mga alas diyes pa may traffic ay.
Hmm. Saan ba ka nagpapa, ano si, nagpapa,
Sa N J T ba ako? Sa East Avenue.
ah,
May East Avenue. Ligar na talaga.
Hmm.
at magpapasali ng dugo uli ikaw o check up mo?
Hindi po, pa-laboratory ba? Sa disisite po
Laboratory lang.
Ah,
ang aking ano,
Check up.
maaga po silang paalis pala. Eh, sino maghahatid sa inyo?
Gagari.
Ah, ha?
Sige, Gagari. Tuloy daw sila lista ay.
At tuloy ay lilista na rin sa babiyahe na rin siya eh.
Hmm. Hmm.
Ayan po at
pero okay naman dugo sabi ko.
kanina eh di ako'y nakahiga na at pinapatulog ko na si Teo. Ay dumating naman ako, ay di naalimpungatan. Ay bayot bumaba uli si Teo at palakad-lakad.
Ano ah?
Ay, di ako nakahigahan. Inaisipan ko lang mag uh, switch ng aking ano ah, Facebook. Ay, meron ako nabasa.
Hmm.
May nagpadala kay Jojo.
Ay.
<laughs> Dalawang libo.
Thank you po.
Wow.
Ah, ito daw ay pandagdag mo sa pagpapacheck up.
Yeah.
Sabi ko nga, ay, ay tama-tama po at paluwas po.
Ikaw na muna.
Ah, paluwas po sila mamaya.
Thank you po. Salamat. Very po panagko sa.
Salamat po. God bless po.
Dala muna kayo dalawa.
Thank you po.
<laughs>
<laughs> Salamat po.
Okay.
Pandagdag sa iyong pagpapacheck up.
Malaki na po itong tulong para sa akin kasi pambili ko na tuloy ng gamot.
Hmm.
Thank you po.
O ay sige, kayo ingat na lang sa biyahe bukas.
Okay po, salamat po.
Salamat, ate.
Uh, uh, balikan din naman kayo, honey.
Opo, balik po.
Bukas din ang biyahe. Pag, ay,
Baka alas, magabi kami alas diyes, mga ganun dadating ng gabi.
nadating. Uh, ingat na lang kayo pag luwas-luwas at kuwan ah, lakasan mo lang ang Jojo ang iyong loob, may awa ang Panginoong Diyos.
Thank you po. Okay po, salamat po. Opo, sige. Okay po, salamat po.
Salamat po.
Yan nga pala ay galing kay Sir Marshall.
Ay, Sir Marshall. Thank you po, Sir Marshall.
Thank you po. Thank you po, Sir Marshall.
Thank you po, Sir Marshall. Salamat po. Malaking tulong sa akin yung dalawang libo.
God bless po kay Sir Marshall.
Thank you po.
More blessings pa po sa inyo para marami pa po kayong matulungan.
Uh,
Thank you po.
<laughs> Ay, sige, tayo na, tayo na.
Mama daw.
Masarap po ang tulog ni Teo. Napakahaba po pati. Pagkatulog po namin kagabi ng alas nuwebe ng gabi. Ngayon po mag-aalas siyete na tulog pa rin. Pero siya naman po ay dalawang beses kong pinadede. Pag ganyan pong gumagalaw ay inabutan ko ng dede eh. Nauubos po niya. Masarap po ang tulog pag ngayong magdamag. Hindi po ako pinuyat.